Mga boss, maaga akong magpakain ng aking mga alagang mga manok ngayon dahil kami ay pupunta doon sa bayan upang uh, bumoto. Ngayon kasi ay araw ng halalan. Alam nyo ba mga boss, noong panahon ng uh, kampanya ay iba't ibang estratehiya ang ginagamit ng mga kumandidato ng bilang uh, kapitan at saka uh, mga barangay kagawad. Uh, maraming namigay ng pera. Ibig sabihin nun ay namili ng mga boto. Yung iba naman ay namigay ng pera, ginagamit yung D S W D. Kunwari, namigay ng ayuda o assistance. Ay ang gagawin ko siguro mga boss ay mag-isip din ako ng estratehiya kung anong gagawin ko. Nagbabalak kasi akong tatakbo sa susunod na barangay eleksyon. Siguro ang gagawin ko na lang upang sure panalo ako, tatakbo ako bilang vice kapitan. <laughs> Si sure ako, wala akong wala akong kalaban. Joke lang 'yun. Uh, mag-umpisa na akong magpakain ng aking mga manok.
Ay mga boss, katatapos ko lang magpakain ng aking mga manok. At uh, kung mapapansin ninyo, ayon sila, nandun na, gumagala yung aking mga manok. Naghahanap sila ng iba pang makakain, katulad ng mga insekto at saka mga damo.